Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang naging rason sa pagkatalo ngayon ng Golden State Warriors at LeBron James pinagtawanan lang ng Nuggets. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako mga kaballers sa balita sa naging laro ng Denver Nuggets at nitong Los Angeles Lakers. Sa pagsisimula pa lang nga po mga kaballers ng laro ay halata naman na mainit na nga talaga ang nagiging laban. Una pa lang nga mga kaballers sa first quarter ay todo bigay na nga po itong si LeBron James, habang sa kupunan naman nitong Nuggets ay si Nikola Jokic naman nga po ang hindi mapigilan. Naging madali lang nga po sa Nuggets ang makalamang ng malaki sa Lakers sa first half. Pinagtawanan pa nga po itong si LeBron James mga kaballers, lalo pat matapos ma-outbalance o matumba sa harapan nitong si Reggie Jackson at tinirahan pa ng tres sa muka. Pagdating naman nga po sa third quarter, medyo marami nga po ang mintis nitong Nuggets kaya nakahabol nga ang Lakers at naibaba sa kaunting puntos ang kalamangan ng Nuggets. Pagdating naman nga po mga kaballers sa fourth quarter, hindi na nga po pinalampas nitong Denver Nuggets ang pagkakataon na matambakan nitong Lakers. Halos pinagtulong-tulungan na nga po nitong si Jamal Murray, Porter, Gordon at itong si Jokic ang Lakers, at ito ang naging dahilan upang lumobo na ang kalamangan nitong Denver Nuggets. Nagtapos nga ang laro mga kaballers sa score na one hundred nineteen to one hundred seven na pinangunahan naman nga nitong si Nikola Jokic sa pagtatala ng triple-double. twenty-nine points, thirteen rebounds at may kasamang eleven assists na masasabi nating naging sapat nga ito para mapatumba ang koponan ng Los Angeles Lakers. Dumako naman tayo mga kaballers sa naging laro ng Golden State Warriors at ng Phoenix Suns. Sa pagsisimula pa lang nga po mga kaballers ng unang mga minuto ng first quarter ay nauna na nga pong makalamang ang kupunan ng Phoenix Suns, ngunit nahabol na nga po ito ng Warriors bago matapos ang quarter. Pagsapit nga ng second quarter, doon na nga po masyadong lumubog ang kalamangan ng Phoenix Suns sa pangunguna nitong si Devin Booker sa pagtatala agad ng twenty-one points sa second half.
Pagdating naman nga ng third quarter ay nahabol nga po ito dahil kay Stephen Curry. Samantala medyo minalas nga po itong si Stephen Curry dahil na rin sa nakakuha kaagad nga po ito ng apat na fouls. Ngunit nandyan pa rin nga po itong si Chris Paul para kontrolin ang laro. Nagtapos nga ang third quarter mga kaballers sa score na eighty-six to eighty. Pagsapit naman nga mga kaballers ng fourth quarter ay tuluyan na nga pong na-foul trouble itong si Stephen Curry kasama itong si Jonathan Kuminga na isa nga ito sa naging rason kung bakit natalo ang Warriors. Bukod pa dyan mga kaballers, hirap pa rin nga pong makipagsabayan ang Warriors mga kaballers sa mga matatangkad na line-up. Kaya naman tuluyan nga po silang na-outscored at napatumba ng Phoenix Suns. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshot. Thanks for watching.